<laughs> Aba, matindi to mga insan ha. Kita nyo ba yan? Risa Hontiveros for President sa twenty twenty-eight? <laughs> Sobrang aga niyan, Risa. Ang tindi ng pangarap mo ha. Dahil ba nanalo si Bam Aquino at Kiko Pangilinan ng biglaan? Ang laki sa boto eh. Kaya ba nagkalakas ng loob ka, nakakandidato ng presidente? Kasi feeling mo mananalo ka dahil ang taas ng boto ng dalawa mong kasama. Oo nga pala. Kaya ba lumakas yung, yung attention mo na magpresidente sa twenty twenty-eight dahil isa ka sa nangampanya sa kanila at feeling mo kaya mong ipanalo yung sarili mo. Oh! <laughs> Ang tindi! Ang galing ha! Ang lakas ng fighting spirit ha! Ipaliwanag mo muna yung issue mo sa PhilHealth. Baka sakaling manalo ka. <laughs> Ang tindi!